Oo nga po. Compare doon siguro sa bahay nung pinanggalingan nyo, talagang kawakawayan, mga kahoy-kahoy. Ngayon, oo. <laughs> Ang ano lang dito. Ay, opo, sige na. Salamat na ya. Sige na, ingat po kayo. Salamat. So, yun, ah, happy naman, karamihan, no? Sa mga nare-relocate talaga sa mga pabahay. So, positive naman yung ah, tawag dito, yung, ay, one three five lot one, lot two. Ah, ito. Ah, sa kabila. Hello po. <laughs> So, one three five, lot two. Ito, one three four na, one three five. So, may mga nahilo ata kayo dun, ah. Nagrarasyon ng tubig dun. Kaso may music dun. Ah, try natin. Pasyal tayo dito kasi lot one. Baka nandoon si Ma'am ah, Mary Grace. So may nagtatanim, oh, kahit papaano. Oh. Yung daanan kasi lupa. Kaso may music dito. one hundred percent makaka-copyright tayo nito. Dinig na dinig. So ayun, ah, ito na ata yung lugar ng mga nadulo. Ah, ito. So, ito yung lugar. Magandang hapon po. <laughs> At yan.
Pangalawang ayuda. Sila may mga pangalawang ayuda eh.
May pangalawang ayuda siya. <laughs>
Wala.
Wala po kayo. <laughs> Kailan po kayo narelocate dito, Nay?
September pa.
September pa. Ah.
May pangalawang ayuda pa daw kami. Wala
Ay, baka naman siguro, baka hintay-hintay lang kung ano man po yung sinabi sa inyo, baka bigyan po ka. O, siguro, antay-antay lang siguro.
Dalawang buwan na may ayuda.
Ah, sila, oo. Ah, taga Sinicolas, ano. Shout out kila.
Shout out Oy, vlogger.
Oho. Ay, hello po. <laughs> Ganda nga po, kuya. <laughs> Sige.
Vlogger na nakita ko sa ano.
Oho.
Yung nag-vlog dito sa ayos yan.
Ah, oho. Ah, ganun ba?
Malo ka namin niya eh.
Ay, sige, thank you sa inyo. Ha? Sige.
Lang.
Oo. Mm-mm. Ah, sige. <laughs> Hmm? Oo, pupost ko. <laughs> Sige. Sige, ate, Nay, salamat. So, ayun. Ah, halos puno na itong one three five, Ma'am Mary Grace. Ah, nakita ko na yung ah, one three five, lato yung bahay ninyo, pero mukhang wala ata kayo doon. Wala ata <laughs> kayo dito ngayon. So, ayan. At ah, ito na yung pinakadulo. Halos may mga bahay na dito. Ah, meron ng kuryente yung dalawa doon, oh, bukod tangi. Meron na silang kuryente. Okay, so yun. Balik na tayo, labas na tayo. At ah, mukhang hanggang dito na lang yung mga narilay ko magandang hapon ho nung nakaraan.
Ayan, <laughs> shout out. Bata. Kamay, ganda po, no? Hello, yan si nanay.
Yan, lilaw na camera mo.
Ay, sige, sige. Shout out ka lang. Ah, opo. <laughs> Sige. Magalang. <laughs> Sige. Okay, so dito na tayo. Tagos na tayo kasi yung sa kabila, ayun yung mga mga nakaraan pa. Ganda nga po, no?
Subscribe kami eh.
Ay, salamat ate.
Delio T V.
Oo, kasama ko sa video ko, te, ha. Kailan kayo na-relocate dito?
October twenty-nine.
Ah, halos parang one month na rin.
Three weeks na.
Oh, three weeks na. Kumusta naman kayo?
Okay naman po.
Ah, yung lugar, ah, ano naman sa palagay ninyo? Ah, buti na lang, ah.
Kaya naman.
Oo nga. <laughs> At least magkakapit bahay pa din kayo ng mga kalugar niyo, no?
Oo.
Yun nga. Saan kayo galing? Lungos o Zapote?
Tapos po.
Ah, Zapote three. Saan yung banda doon? Sa may...
Coastal Road na sa gilid doon.
Ayun, do, dito sa may ano na yun, oh. <laughs> Sa gilid doon? Hindi naman kayo yung mga nasunugan doon, hindi.
Apo. Hindi. Hindi, ano daw po kami, ah, private property yung tira namin.
Ah. At least kahit pa paano, nabigyan kayo ng pabahay ka, kahit private yung lugar ninyo, no?
Oo.
Yung mga, merong mga taga Quezon City akong subscriber, nasunog din sila, sa street na lang sila, hindi pa sila nabibigyan ng pabahay. Maswerte pa kayo, mga public <laughs> din yun. Sige, salamat ate, kuya, salamat. So, ayun. Ah, may mga pinapalad, ganda hapon, no? Pinapalad pa rin kahit, yun nga, sabi nila, ang gandang hapon, no? <laughs> Shout out kay ate. Sama ko ate sa video ko, tiya. <laughs> Ay, ganun ba? Salamat ate, thank you, thank you. Kumusta po kayo dito? <laughs> Ayan, sige. Sige ate, salamat. <laughs> Kuya, thank you kuya. Salamat. Okay, so yun. Ah, uh, halos nakaabot na tayo dito, one three five. At uh, yun yung mga sa last time. Mga, mga taga Sinigulasan, mga ilang buwan na silang nalipat dito. So puntahan natin dun sa may, tawag dito, sa daanan papunta dun sa Hyacinth. So ayun, na, makikita napaka-busy na ng lugar kasi <laughs> ang dami na talagang tao. Ayun, no, halos mamuno-muno na itong lugar na to. Sari-sari na, kanya agad hapon, kanya-kanyang uh, negosyo na. Uh, kadalasan, common, uh, tindahan talaga, then kung ano-ano pa, bahala na ang diskarte. Uh, sanay naman sa diska, diskarte yung mga kababayan natin na to. At yun, uh, sinanay din, uh, siguro napangakuan sila na bibigyan sila ng ayuda, na marilocate sila dito at uh, <laughs> naghanap si nanay. At ayun yung isa nating ano. Okay?
So, balik tayo din sa pinanggalingan ng ganda nga po, no? <laughs> Ayun, kung saan po kayo na ate, ate, kuya, sige, te, <laughs> salamat. At, ah, bali, tatlong, limang, limang ba, li, ano ba to, limang halira. Maraming lot, pero limang halira yung ah, pinasyalan nating mga bahay at yun, halos jumpak na, puno na yung mga lugar na to dito. Okay, so ito yung ah, highway papuntang Naic View. Pasyalan natin kung may na-relocate dito sa lugar na to. Meron, meron naman talaga yun, no? Ah, may mga ilan-ilan na mga pamilya katulad dito sa kabila. So, kanya-kanyang adjustment.
Pork siomai, pork sisig, young pork tocino, chicken nuggets.
one seventeen. So, ilan, ilan ilang pamilya yung na-relocate dito. Katulad dun sa kabila, meron na. Oh. Pero, karamihan wala pa din. Okay, so yun. <laughs> Sa Naic View na tayo. Papunta ng Naic View na kasi yan doon. Mukhang wala na. Ito na lang yung pinakalas na may na-relocate. Balik na tayo. Okay, so yun. Ah, naikot na natin yung halos ng mga bahay. Siguro lima na bahay na halira. Yung ah, may mga na-relocate mula ng uh, nanggaling lang sa Zapote Bacoor Tres. Taga Zapote Bacoor Tres. At yun, na, tinatanong nga namin sila. Ah, napakasitive naman ng ah, response nila na okay nga daw yung lugar, ah, maganda din yung bahay. So siyempre, yun nga lang talaga yung isa sa ano nila eh, yung basic needs, yung pangangailangan talaga, yung unang pangangailangan ng ah, mga kababayan, yung mga na-relocate natin dito. Pero siyempre, pag ah, nakapag-adjust na sila dito sa lugar na to, eh, madidiskartehan naman at ah, siyempre, expert naman yung mga kababayan natin na to sa tinatawag na diskarte para sa ikabubuhay o makukuhang pangangailangan pang araw-araw. Ang pinakamaganda, i-happy ho sila sa napag ah, lipatan ho sa kanila o napagdalhan po sa kanila na, ah, dito sa pabahay ng gobyerno, dito sa Naic Cavite. At masaya naman ho sila karamihan, no? Doon sa mga nakakausap natin, mga tinatanong natin, ah, kung ano ba yung, ah, kumusta sila rito, yung sitwasyon nila. So, ah, ayun, maganda naman yung mga response nila. Okay, so ayun, ah, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Siyempre, sa mga nagsasubscribe at mga nag-view sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyo. At meron din ho tayong, ah, flex ko lang, meron tayong sinalihan na charity vlogger group. So yung ah, Team Ruel Lipat o na si Sir Ruel Lipat, kung tawagin namin, yung aming team leader. So nakabase siya sa U S at ah, Pilipino din siya. So nagbibigay po siya ng mga kung anong pangangailangan, like yung mga tinutulungan niya, especially yung ah, senior citizen, ah, single parent at may karamdaman. So kung sino may makakapanood, so shout out to kila sir, itong mga videos natin po, pwede rin ho kayong ah, lumapit po sa kanya. Ah, ako po yung mag-scout sa inyo, pupuntahan ko kayo at ah, para alamin kung legit to kayo kasi ang dami yung manluloko <laughs> na nanamantala, no? At ah, nagkikwento nga rin niya sa atin na nabibiktima din sila ng mga taong pagsamantala. Kaya pinupuntahan namin yung taong ah, humingi ng tulong ng assistance para alamin kung legit, kung totoo ba yung mga sinasabi niya. Okay, so yun lang. Ah, pakisuportahan nyo na rin yung, ah, yung aming pong ah, charity group na Team Ruel Lipat. Go na tayo. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. Thank you po.